Mariing itinanggi ng kampo ni Charlie Atong Ang ang mga paratang na ibinabato laban sa kanya ng dating security chief na si Julie Dondon Patidongan, na isa rin sa mga inaakusahang may kinalaman sa pagkawala ng ilang sabungero noong 2021. Ayon sa abogadong si Attorney Lorna Kapunan, hindi raw totoo ang mga pahayag ni Patidongan at tinangka lamang nito na mangikil ng 300 million pesos mula kay Ang at sa iba pang miyembro ng board. Paliwanag ni Kapunan, lumantad si Patidongan matapos niyang mapagtantong hindi uubra ang kanyang extortion at malapit nang magsampa ng reklamo si Ang laban sa kanya. Sinabi ni Kapunan, lahat ng kanyang mga sinabi ay kasinungalingan. Alam niyang hindi siya pagbibigyan ni Mr. Atong Ang, kaya siya ngayon ay gumagawa ng ingay. Isa sa mga mabibigat na akusasyon ni Patidongan ay ang umano'y pagkakasangkot ni Atong Ang at tatlo pang individual sa serye ng mga pagdukot na nangyari mula 2021 hanggang 2022. Ayon sa kanya, mahigit 100 katao ang nawawala at pinaniniwalaang pinaslang. Isinama rin ni Patidongan sa kanyang mga pahayag ang pangalan ng aktres na si GretchenBarretto na aniyay may alam daw tungkol sa mga nangyaring insidente. Sa kanyang salaysay, binanggit ni Patidongan ang pangalang Eric De La Rosa na umano'y nagbabantay sa mga sabong para mahuli ang mga nandaraya at i-report ito kay Ang. Ayon pa sa kanya, ang mga ulat ay dinadala umano kay Celso Salazar, isa pang di umano'y sangkot sa operasyon. Pahayag pa ni Patidongan, inalok daw siya ni Ang ng 300 million pesos kapalit ng kanyang lagda sa isang affidavit na magbabawi sa kanyang mga akusasyon. Pero iginiit niya na tinanggihan niya ito. Nang tanungin kung bakit ngayon lang siya nagsalita, sinabi niyang naniniwala siyang hindi kayang impluwensyahan ni Ang si Philippine National Police Chief General Nicolas Torre III. Samantala, iginiit naman ni Atty. Kapunan na naniniwala silang matalino at may paninindigan si General Torre at kaya nitong tuklasin ang totoo. Ayon pa sa kanya, ang kampo ni Ang ay magsasampa ng complaint affidavit laban kay Patidongan ngayong darating na Huwebes sa Office of the Prosecutor sa Mandaluyong.
Ilan sa mga kasong isasampa ay conspiracy to commit attempted robbery with violence and intimidation, grave threat, grave coercion, incriminating innocent persons at slander. Dagdag pa ni Kapunan, si Patidongan ay may mga naunang kaso mula noong 2019 hanggang 2020, gaya ng frustrated murder at robbery. Dahil dito, naniniwala silang walang kredibilidad si Patidongan bilang testigo.